Magandang araw po sa ating lahat mga ka-agri. Uh, kumusta po kayo dyan? At uh, ngayong araw na ito mga ka-agri, isasama ko po kayo sa ating activity na i-conduct dito sa Barangay Mantalongon, Dalaguete, Cebu. At uh, before anything else mga ka-agri, itong Barangay Mantalongon, Dalaguete, Cebu, ito po ay tinaguriang vegetable basket ng probinsya dahil dito po nanggaling yung large volume ng uh, high value crops mga ka-agri, different crops, no, na ibebenta throughout Cebu province at nag-export pa doon sa kabilang probinsya, no? So ang gagawin natin ngayon mga ka-agri ay we will be conducting na tinatawag nating georeferencing or uh, kailangan nating i-measure yung production area ng ating Amia Villager dito sa Barangay Mantalongon. Dahil po yung uh, intervention gaya ng uh, fertilizer and other inputs or agricultural inputs ay magbabase din po sa laki ng area doon sa uh, tinitilled, no, ng ating uh, kaamia, kaagri dito sa Barangay Mantalongon.
Lagi.
And uh, ito si uh, Mister Juvencio Kabungkag, siya po ay part of the Amia Village dito sa area na ito mga kaagri. Napakaabunda, maraming tubig dito mga kaagri sa lugar na ito. And uh, ginagamitan lang po nila ng uh, pump, no, para i-extract yung uh, tubig, no, at uh, doon nila uh, pinapapunta doon sa kanilang uh, agricultural production area. And while we are walking mga kaagri, hindi ko po mapigilan yung aking sarili na i-document itong uh, paligid na ito sapagkat napakaraming magandang tanim, particularly uh, sa tawag na anthurium mga kaagri.
Daghan anthurium, no? fifteen days.
So itong anthurium mga kaagri ay isa din po ito sa mga sources of livelihood dito sa Mantalongon mga kaagri.
Ang anthurium di mo magsilbi dito init.
Binibenta rin po nila ito, no? At uh, very favorable po ito uh, sa klima ng uh, uh, required uh, climate condition dito sa tanim na ito mga kaagri.
Di siya say mo sa nagbutas ng tuod, no. Ah.
Kaya napakarami dyan mga kaagri. And dito din mga kaagri, medyo may risgo din kasi napakaginaw and it is ideal also for uh, snakes and other animals mga kaagri. So since uh, marami namang uh, dumadaan dito, so kaya medyo uh, kaya lang or hindi naman masyadong uh, maraming uh, ahas na nandito mga kaagri. So malapit na po tayong makarating sa area ng ating Amia Villager dito sa Mantalongon, Dalaguete, Cebu at ating pong tingnan kung ano-ano ba yung mga tanim ang tinatanim ng ating Amia Villager at kung ano ba ang mga teknolohiya na ina-adapt niya sa kaniyang area, no? So ngayon mga, mga kaagri, Makikita natin dito, napakalawak din ang kanyang area.
Paradise.
Uh, this is part of the farm diversification technology kung saan po siya po ay nagpaparami, nagkukultivate ng iba't ibang klaseng mga tanim, kagaya lang ng uh, um, green onion.
Ano nimo, sir?
Makikita natin dyan, green onion po yan.
Sila kulikot?
At dito naman sa right side, nandito yung uh, bell pepper, meron din siyang finger pepper, may tomato, may parsley pa, no, na tanim. So dito po niya pinaparami.
Kani diri dapit ha?
And uh, some of the technologies din po yung kanyang ina-adapt, itong paggamit ng plastic mulch, mulch or itong pagmumulching.
Sir, nasuko na ba ni sa S B S A?
No? So different technology, balanced fertilization strategy ang kanyang ginamit para po ay mapaunlad po at uh, mabago po, mapa-improve po yung kanyang way of farming at uh, to increase yung kanyang yield and income eventually, mga ka-agri.
Ah, sige, sugod mo ni. Mo di pila ka square meter imong banana. Napa diri sa ubos, napa diri sa ubos. Asa man ta magsugod?
So yan po, no, yung uh, ating ka-agri dito sa Mantalongon.